So, yan. Meron tayo ditong tanggap na S22 Ultra. Lat pa, patay nga ng ano. S22 Ultra, ang problema niya is 120 Hz issue. Ayan. Kung mapapansin mo, may giguhit sa gilid ng camera. Ayan. Pag ganyan yan hanggang dito. So, mga ganito common issue to sa mga Samsung S22 Ultra. So, ayan.
Bakit hindi dumikit?
Ayan. Mas malinaw. So, ayan. So, ito nabakbak na natin. So, paprocess natin to sa repair. Try natin kung makukuha natin ang hindi nagpapalit ng LCD. So, pure repair lang tayo. So, retain natin yung pinaka-original na LCD ni client kasi medyo mahal ang puhunan kapag ka magpalit ng isang buo. So, banatan natin. So, okay na siya. Wala na siyang issue sa nuts niya. So, check natin. Ano, sir, ano pa password natin, sir?
Dito ka sa
Kalimutan. Kalimutan ko.
Kayang walisin, alisin ang lahat ng mga toxic.
Ah, Zay. Okay.
Ano man ang sira ng iyong gadget, magicin, mala Doncic.
So, check natin.
You can call it. Kada fix sobrang solid, smooth, open.
Display.
Sa legit ka na bossing. Dito ka sa Kung ang battery mo ay shorted, no signal, upgrade ng storage.
So, yan. 120 Hz naka-on. So, goods na goods.
Dito mo ilapit.
So, success yung gawa natin dito. Buuin ko na.
Bahid, minor o major ang tama
So, yan. Natapos na natin yung S22 Ultra ni client. Ayan. Medyo ginabi na nga lang kasi natagalan eh.
Dito ka sa Bronztronics.
Ito yung 120 Hz issue kanina. Yung meron ditong linya sa may kilid ng camera. So, check natin.
If you need, you can call it.
First display. Yung
Open. Sa legit ka na bossing.
naka 120 Hz na siya.
Sa legit ka lang Ang serbisyo ditong dumadaloy.
120 Hz na.
Sa tiwala pakisama laging sinasaboy.
So, bigyan na lang natin kay client. Boss, pa-check na lang din ako, boss.
Hindi kinakahoy. Di yung tipong gumalaw balagbag.
Pagkatapos mo ata bumoto, pumunta ka na dito, sir. <laughs> Saan pa kayo? Taga saan pa kayo, sir?
Paranaque pa ako.
Ah, Parañaque.
Dyan na lang sukli sa pawis na tagaktak. Dito ka sa Bronztronics.
Dami pa sa gawa, no?
Kayang walisin, alisin ang lahat ng
Yan, chinecheck na lang ni Bossing.
Hindi nakita yung
Si Bossing is taga Parañaque pa.
Ano man ang sira
After niya daw bumoto, eh, pumunta na siya dito.
If you need, you can call it. Kada fix sobrang solid, smooth, laging open. Sa legit ka na bossing. Dito ka sa Bronztronics. Dito ka sa Bronztronics.
Kaso inabot ka na ng ulan.
Oo.
<laughs> Wala, kasabay-sabay eh. Kita mo kanina, dumog.
Pwede ba yung ano? Iya Benis.
Hindi, Melvin.
Ano man ang sira gadget, magicin, Doncic.
Sa Facebook pala. Facebook.
If you need,
Yung pinakita ko kanina.
Pwede ba, sir?
Kada fix sobrang solid, smooth, Sa legit ka na bossing.
Oo. Pero meron din sa Facebook.
Sulit. Sulit yung daya ni Bossing.
Ito si Iya Benis sa TikTok.
Oo, ako din yan.
So, goods na.
Wala, alam daw
Thank you, boss.